Alright mga lods, na po tayo kuha ang booking. Na po tayo kuha ang booking. Kahuman na itong deliver nga ito pa dong. Gikag Pasig nga rin pa dong sa Muntinlupa. Na po tayo kuha ang booking gikan sa Muntinlupa pakadtong San Pedro. Kaya let's go mga lods. May na abot kita abot ag kuan ba. Umabot ako Calamba na di na mo booking ba. Booking man pero kwarta man na. Turn right daw sa Pedro Diaz. Turn right sa Pedro Diaz Street. No, nood. San Pedro na ito ikuhaon mga idol. Boss, boss, pwede magtanong, saan dito yung ano, one hundred, three hundred nine Umali Street?
Ah,
three hundred nine Umali Street.
ano pangalan na
Ah, Mary Ann po.
Garian.
Ah, Mary, Mary Ann Balbastre?
Umali kaliwa ba kuya?
Ha?
Ano kaliwa lang? Kaliwa ba ako kanan kuya? Dalawa kasi yan kuya eh.
Balik kaliwa to, tapos ito, balik kanan. Ano ba yan?
Ka kaliwa.
Nakalagay dyan?
Kaliwa ka dito yan kuya.
Ha?
Dito.
Dito yon?
Oh, dito mismo yan kuya.
Ito. Si Mary Ann.
Tulad doon, oh, meron dito, dito, pinagkasto mo yan.
Ito na mismo yung mali kaliwa kuya eh.
Ha?
Ito na mismo yan.
Ito na no?
Oh, ito lang yun, hanggang dito lang.
Hindi ko makontak pa naman.
Yun lang. Anong, parang tanong-tanong kayo dyan, kahit kasi kilala yun yung numero. Mga tambay dyan, mga taga dyan.
Sa, ah, sige po, boss. Sige, tanungin ko na lang. Thank you. Patay. Patay na ang blason. Umali. Mary Ann. Te, pwede magtanong. Kilala niyo si Mary Ann Uma, um, si Mary Ann po?
Anong address?
Ano lang sa kanya to eh. three hundred nine Umali Street.
Ito po, three oh nine. Ano po,
three oh nine? three oh nine?
three oh nine. Marian, ano po?
Mary Ann Balbastre.
Sa... Diyan po? Eh, pero ito yung three oh nine.
Ito, three ano ito eh. Ito, isang buo yan, isang buo yan.
Ah.
Sino ba hinahanap nyo?
Si ano, si Mary Ann Balbastre.
Mary Ann?
Oo.
Baka doon sa dulo yan.
Diyan daw. Sige po, thank you.
Eh, wala yung kala joke naman na address eh. Hindi online eh.
Talaga yan. Tawagan mo, lalabas na lang dyan yan. Sa sapatos yan na.
Opo, sapatos. Thank you po. Sige. <laughs> Dito daw.
Lalabas na yan. Yeah, lalabas yan.
Ah, dito ba? Thank you, thank you.
Lumabas, lalabas naman yan. Tawagan mo na lang.
Kasi di ko makontak.
Ha?
Di makontak. <laughs>
Pagka try mong, ay, iwanan mo na lang muna yung motor mo dyan. May, oh, baka kasi maabuti ng ano.
Sige po.
Mo ko dyan. Kanan, pangalawang bahay.
Apa ka ng bahay. Sige po, anin ko lang. Thank you po. Di makontak, loading. Di makontak si sir. O si ano, si ma'am. Ganit, ganun pala talaga yun mag ano, mag... Ay. Patay. <clears throat> Puntahan pa natin sa bahay nila. Ayaw makontak eh. Tapos si sir hindi rin nag hindi rin nagbabasa si sir. Hindi nag natra. Tao po. S- Sir, dito po ba si ano, Mary Ann Balbestre? Ah, diyan pa sa kabila? Saan po daanan? Dito po? Di ko kasi makontak, sir. Abala naman to. Papasok pa ako sa bahay nila. Hindi ko makontak. Tita. Hindi makontak na. Hello? Hello? Hello, sir? Lalamove, lalamove po, sir. Kani opo, sir. Kanina pa. Di kasi kayo makontak, sir, eh.
Sir, kanina pa, nandito na ako sa gate kasi papasok sana ako sa bahay nyo. Kaso lang, hindi na ako tumuloy. Nandito sa ano sir, sa labas sir. Bumalik ko sa labas kasi iniwan ko yung motor ko doon. Sige sir, kanina pa ako dito sir. Hindi kasi ma hindi kasi makontak number nyo sir. Sige sir, sige sir. Antay na lang ako dito sa labas sir. Hindi pa po, nagtanawagan ko muna. Tay. Saan na kaya yun? Banaag. Banaag daw. Si sir, hindi nag hindi nag-update si uh, ma'am. Si ma'am hindi nag-update. Ayun. Nag-update. Oy.
Alam mo, sir?
Opo sir.
Hindi makontak.
Hindi po. Kanina pa akong tawag sir eh.
Tinantay ko. Hinintay ko nga eh. Sabi ko, hala.
Nagtatanong na lang ako dito sa mga tao.
Boss.
Sir. Ito po yung ano.
Okay, sige, sige.
Sige sir.
Thank you, thank you. Pero picturean din muna kita, sir, ha?
Opo sir.
Kaya, kaya pala sabi ko, three minutes lang. Bakit ang tagal tumawag?
Oo nga sir eh. Diyan ako, nagtatanong ako dyan.
Eh, kaya pangalan ng asawa ko yung nilagay ko kasi kilala siya dito eh.
<laughs>
Ako hindi ako kilala eh.
Oo.
Eh?
Okay sir, goods na yun.
Lang sa lagayan. Sabi ko, three minutes lang. Bakit kaya ang tagal? Hindi kasi ako makalabas eh. Nagluluto ako.
Oo.
<laughs>
<laughs> Nagtanong na lang ako sir dyan kasi.
Tinanong mo yung pangalan ng asawa ko.
Opo. Kasi doon lang, three oh nine kasi sabi niya three oh nine daw yun. Sabi niya ganun daw talaga yun mag ano, mag...
Mag-book.
Opo.
Kasi pag three oh five, dun sa kabila din natin.
Ah, sa kabilang ano?
Dun sa kabilang kanto.
Oo.
Kaya three oh nine nilalagay ko.
Kaya pala. Sabi ko. <laughs> Hindi pala. Thank you sir.
Okay sir, ingat sir.
Opo sir.
Alright, punta tayo na ang San Pedro, Laguna. Meron tayong five point nine kilometer. At eighteen minutes natin tatakbuhin yan mga lods. Sa Puwais, San Pedro, Laguna. Kaya let's go. <clears throat> Babalik tayo dun sa dinadaanan natin. Ah, hindi na tayo dun. Babalik dun. Kasi may ibang way. Ah, Rizal. Dito tayo sa kabila tayo mag-turn right. Dito tayo mag-turn right. D M C I ito, oh. D M C I. Alright. Let's go mga lods. Update tayo pagkatapos natin dito mag-deliver. Update tayo dun sa uh, pag pupuntahan natin. Go! Ah, punta tayo sa Santa, sa San Pedro to natin i-deliver. Alright lods, mga, nandito na tayo sa ating susunod destinasyon kay Sir. Kay Sir Suli. Kay Sir Suli, kontakin na natin to. Asa na kaya to?
May pila po.
Pipila daw. Hello sir? Sir, nandito na po ako sa Subway sir. Ay ano na na sir, nasa Chowking na ako sir. Chowking Domino's Pizza. Ah, sige sir, sige sir. Ah, Chowking man to sir. Chowking po, Chowking. Chowking sir, sa Chowking, sa, Ma sa Madison Square. Ah, okay sir, sige sir, sige sir. Thank you.
Magkano yun, sir?
one seventy, seventy-one, sir.
Okay, sir.
seventy-one.
Papahanap kasi ng ano eh.
S- sir?
Ito lang, ito lang yung malapit. <laughs> Saka lang, sir.
Opo, sir. Okay na po yun, sir.
Okay na yun, sir. Thank you na.
Suklay mo, sir.
Di, okay na yun, sir.
Sir, okay na? Thank you po, sir. Salamat. Tips na. May tip na naman tayo, mga idol. seventy-one. Try twenty-nine tips natin, mga lods. twenty-nine. fourteen. Okay. Hanap tayo ulit ng booking. Bubuk na naman tayo. <clears throat> Hanap tayo ulit ng booking, mga idol. Laki ng binigay ni sir sa atin. Dami nating tip ngayon na araw na to, ha. Alright, may tip na naman tayo. Hanap tayo ulit ng booking, mga idol. <clears throat> Palit natin ng ano, memory card. Ah.